Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa ngayong October 25, 2023 at October 26, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga viewers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada ngayong October 25. Ayan, dito po tayo sa October, yan ay 10, 25 sa ating petsa at 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Sinisimplify po muna natin yung mga numero natin dito. 1 plus 0 is 1, 2 plus 5 is 7, at 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna, add lang po natin 1 plus 7 is 8, at 7 plus 5 is 12. Ayan, dito rin po sa bandang baba, add lang din po ulit natin 8 plus 12 is 20. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 20. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 5 is 13. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong 13. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 13-20 o kaya naman po ay 20-13. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. Dahil 2 digits po yung mga numbers natin, simplify muna natin sila bago po natin yan isumada para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po nating pagpilian. Dito po sa 13, yan, 1 plus 3 is 4. At dito naman sa 20, 2 plus 0 is 2. Ayan mga idol, yan po yung isusumada natin ngayon, 4 tsaka 2. Ngayon, unahin natin ang 4. Kukunin muna natin itong 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin ang 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22. 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, at dito naman po sa 2, yan, kukunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29, sumada 29.
2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada. Ngayon pong October 25. Meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 2, 20, 11, 38 at 29. Ganun pa rin po yung gawin natin dito. Rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At doon po sa ating sample, ayan, kinuha natin ang 13, 13, 29, 4, 4, 22, at 11, 31. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating sumada ngayon pong October 25. Meron po tayong 4, ay, meron po tayong 13, 29, 4, 22, at 11, 31. Ayan, pwede nyo rin pong matayan yung mga sample natin yan kung nagustuhan nyo lang din po sila. Pwede rin po kayong magdagdag kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero dyan. O di naman kaya, dito tayo sa taas kumuha sa mga naka-encircle na yan. Rumble lang natin kung alin po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 25, 2023. At next naman po natin yung ating advanced sumada. Ayan, para naman po ngayong October 26. Ayan, at ayan mga idol, umpisahan natin dito tayo sa October. Yan ay 10 pa rin po tayo dito. 26 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1. 2 plus 6 is 8. 2 plus 3 is 5. Ganun pa rin po dito sa bandang gitna. Add lang natin. 1 plus 8 is 9. At 8 plus 5 is 13. Dito rin po sa bandang baba. 9 plus 13 is 22. Ayan mga idol, yan naman po yung ating unang numero, meron tayong 22. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan. Ayan, sa bandang gitna, ito pong tatlong numero natin yan. Ayan, combine pa rin po natin sila. 1 plus 8 plus 5 is 14. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin, meron tayong 14. At pwedeng pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. 14, 22 o kaya naman po ay 22, 14. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon yan mga idol. At ayan, i-simplify mo din muna natin itong dalawang number natin ito dahil 2 digits po sila. Para mas madagdagan po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Ayan, dito po sa 14, 1 plus 4 is 5.
At sa 22 naman, 2 plus 2 is 4. Yan po yung isusumada natin ngayon. 5 at 4. Unahin po natin isumada yung 5. Kunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. At pwede rin po ang 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Dito naman po tayo sa 4. Kukunin muna natin itong 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. Pwede rin po dyan ang 40. Sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 13. Sumada 13. 1 plus 3 is 4. And 31. Sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha sa ating pong sumada ngayon pong October 26. Yan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 4, 22, 40, 13, at 31. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga number na yun. Alin po yung mga kursunada nating mga numero. At yung sa ating sample, kinuha natin dyan ng 5 and 13. Ayan mga idol. At 23, 23, 14, 23, 14, at 14, 31. Ayan mga idol, po yung mga sample natin. At kung nagustuhan niyo naman po sila, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin napili dito, pwede rin po ninyo matayan yung mga yan. Pwede rin po kayo magdagdag o kaya naman dito sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung alin pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong October 25 at October 26, 2023. Maraming maraming salamat po.